Marami ang nagsasabi na hindi mo kasalanan kung ipinanganak kang mahirap. Magiging kasalanan mo na lang ay yung hinayaan mong hanggang dyan ka na lang sa pagiging mahirap. So, hi mga KaNiño, I just want to share this moment, our achievements na talagang ang tagal na naming hinintay at pinapangarap na mangyari ito sa buhay namin, lalong-lalo na maibigay namin sa aming mga magulang. Alam niyo ba mga KaNiño, nag-umpisa kami sa zero, as in walang-wala. From yung dating bahay namin na nandun sa ibaba ng paanan ng bundok, nilipat kami dito sa kinatatayuan ng aming bahay sa ngayon. So, nagsimula kami na parang barracks lang ang aming bahay, trapal lang ang na, nasa paligid namin, paikot. At paulit-ulit din kami binabagyo ng bagyo, ilang ulit din nadapa ang aming bahay. Paulit-ulit na unos na dumadating sa aming mapanghamong buhay. Pero sinong mag-aakala sa ilang dekada nang nakatirik ang aming bahay sa lupang aming kinagisnan ay may umuusbong na magandang resulta na aming pinaghihirapan. Sino ang mag-aakalang ang dalawang taong nag-iibigan ay makakabuo ng pamilyang punong-puno ng pangarap at pagmamahalan, nakabuo ng apat na anak na siya namang kanilang sinusuportahan, pinag-aral, binihisan, at ginabayan upang makamit ang magandang kinabukasan. Sino ang mag-aakalang ang batang nakikita nyo na naglalako sa lansangan, na nagtitinda at nagbabantay sa aming tindahan ay magkakaroon ng malaking pangarap, pangarap nila para sa kanilang mga magulang. Ang mga batang puno ng determinasyon, dedikasyon ay nagkakaisa upang maisakatuparan ang kanilang minimithing pangarap para sa pamilya. Sino ang mag-aakalang ang mga batang kinukutya, inaapi at laging isinasantabi ay mga nagpupursige upang mapansin ngunit hindi nagpapapansin. Bagkus ginagawa ang lahat upang makaahon sa buhay. Ginagawa ang lahat ng sakripisyo, puyat, dugo at pawis at pagpupursige upang mangyari ang kanilang mumunting pangarap para sa kanilang mga magulang. Totoo ngang nagbabago ang panahon. Kung nung dati, umiiyak ka kapag umuulan sapagkat nakikita mong sobrang lakas ng tulo ng inyong bubong, nagpuputik ang sahig, madaming palanggana, timba o mangkok ang nakasalok sa tumutulong tubig. Yung luha mong di mo mawari kung saan ba nanggagaling.
At napapaisip ka na sadya bang kay malas lang talaga namin. Yung tipong napapasabi kami noon na bakit sila ang gaganda ng kanilang buhay, ang gaganda ng kanilang bahay. Tapos kami, ganito lang yung buhay. Tapos pag may mga uso, mapupunta sa amin. Pag hindi na uso, inggit na inggit kami noon in a good way na sinasabi namin na balang araw, magkakaroon din tayo ng meron sila. Naniniwala ka ba KaNiño na sinasabi nilang bilog ang mundo? Dahil ako, masasabi kong oo, bilog nga talaga ang mundo. Basta't marunong kang mangarap sa buhay, kumilos ka, magsipag, magtiyaga, siguradong may aanihin ka. Sabayan mo lang ito ng dasal, pananampalataya, humiling ka sa itaas na balang araw, ibigay niya ang ninanais mo. Pero kailangan mo itong paghirapan, pagsumikapan, at gawin ang lahat ng iyong makakaya na balang araw, ibibigay niya at matutupad mo ang kahilingan mo sa iyong buhay. Gawin mong inspirasyon ang mga taong gustong humamak sa iyo. Huwag na huwag kang gaganti sapagkat alam ng Diyos kung sino ang may mabuting puso. Ang taong laging ibinababa ay siyang laging itinataas at ang taong mapagmataas ay siyang ibinababa. Kaya't sa hamon ng buhay, sakmalin ka man ng tigre, piliin mo pa ring paamuhin ito, palambutin ang kanyang puso dahil at the end of the day, nakikita ng nasa itaas kung gaano ka kabuti. Hindi ka niya hahayaan, hindi ka niya pababayaan. Magtiwala ka lang sa kanyang kapangyarihan. Lahat ng iyong pinaghihirapan ay may gantimpalang makakamtan. Magtiwala ka lang sa iyong kakayahan hanggang sa makamit mo ang gusto mong karangyaan. Sabi nga nila, ang buhay raw ay parang gulong. Minsan ikaw ay nasa ibabaw, minsan naman ay nasa ilalim. Ngunit tayo pa rin ang nagpapatakbo ng ating gulong ng kapalaran. Piliin mo ang mahalin ang iyong mga magulang, lalong-lalo na ang iyong pamilya, dahil kailanman hindi ka pagdadamutan ng tadhana.
Ika nga ang sabi sa Biblia, mga anak, sundin nyo ang inyong mga magulang sa Panginoon, sapagkat ito ang nararapat. Igalang mo ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangakong ikaw ay giginhawa at hahaba ang iyong buhay sa lupa. By the power of the Lord God Almighty, manampalataya ka sa Kanya, dumulog ka, humiling ka at magdasal. Kailanman ay hindi ka niya pababayaan at iiwanan. Basta't kilalanin mo siya at lagi kang magdarasal. Ang kwento namin ito ay naway magbigay ng inspirasyon sa kahit sino mang taong nangangarap na nagmula sa mahirap, ngunit kayang-kayang abutin ang ating mga pangarap basta't tayo ay magsisikap at hinding-hindi bibitaw sa ating mga pangarap. Siguradong kaginhawaan ay malalasap dahil ang tunay na sarap, dadaan ka muna sa hirap bago mo maabot ang iyong mga pangarap. Malayo pa pero malayo na. Malayo pa pero at least nakapag-umpisa na. Maraming maraming marami pa kaming pangarap at patuloy pa rin kaming magsusumikap. Handa kaming maghirap para sa mga magulang namin. Ito'y aming pinapangarap. Pangarap namin sa inyo ang maibigay ang magandang buhay at lalo na ang komportableng bahay habang kayo ay nabubuhay. Dahil kayo ay nagsakripisyo at nagbuwis ng inyong buhay, deserve nyo din ang magandang bahay para sa magandang pamumuhay.